Nakapatotoo. Tinawag po ako sa ubasan na ito na um, nineteen ninety-four. So, dahil ako'y mahiyain, nervous, so kailangan ko na magpatotoo bago ako mapilayan ulit. <laughs> Yung kahapon pa po ako nakara- nakauwi at hindi ko akalain na maka, lu- makalusot ako dahil nahinto po ako doon sa sa isang isang babae dahil sabi niya, tinanong niya ako, ilang ilang weeks ka ba doon? Sabi ko, five weeks. Sabi niya, nasaan yung visa mo? Sabi ko, bakit visa? Kailangan pa ba ang visa? Hindi ko alam yung may rules pala na kailangan thirty days lang pala ang bakasyon namin. Pero thank you, Lord, dahil sa nag, nag inano ko siya, nakausap ko siya ng ma- maraming beses, biglang may lumapit sa kanya at sinabi, pala, palutos pa,
Palabasin.
paalisin na siyan siya. So thank you, Lord, na nakauwi ako after uh, fan pandemic, five years na po, hindi po ako nakauwi sa dito sa Pilipinas. So nanibago ako sa panahon dito, pero thank you, Lord. Hindi ko yan, medyo, medyo ano ko, i- inuubo, sinisipon, pero no, normal na ito, mawawala ito pag naligo sa dagat. <laughs> Thank you, Lord. Uh, ang papasalamatan ko lang kay Lord dahil sa dami kong grasya na binigay ni Lord sa akin.
Praise the Lord.
Ako po pala ay guro dito sa Pilipinas, iba-iba-ibang lugar. Ang last na, tinul- na nagtrabaho ko dito sa Manila at uh, yung kurso ko po, hindi ko po rin nagamit sa ibang bansa. Nag-aaral po ako at ako po ay isang nurse doon sa Sweden.
Nurse.
At ilang taon na rin ako nag-work.
Amen.
So thank you, Lord, sa kalakasan at kata, in, sa sa mga graces na binigay mo sa akin.
Kalusugan.
Maraming pagpapala, maraming pagsubok din, pero nandyan lang yan, gumagaan kapag nasa gawain po ako.
Amen.
Yung pagsubok, parang ano lang yan, para, para hindi tayo ako makakalimot kay Lord.
Fertilizer.
At thank you, Lord.
Amen.
To God be the glory.
Amen.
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 Glory to God.
Praise the Lord.
Salamat sa Diyos.
Susminia.
Isang pinagpalang hapon po, una po sa ating Yahweh El Shaddai, sa ating minamahal na punong lingkod, Brother Mike Z. Velarde, at sa kanyang buong pamilya. Nais ko lang pong ibalik sa ating Panginoon ang himalang ibinigay niya po sa akin. Ako po ay na-promote po ah, bilang isang, mula po Teacher one, ako po ay ipinromote ng Panginoon. Himala po talaga. Ah, limang level po yung inakyat ko mula Teacher one, Teacher two, Chi- Teacher three, Special Education one, Special Education two, hanggang Special Education three. To God be the glory.
Amen. Praise the Lord. At ako naman po ay ah, isang, isang ano lang po na Maraming himalang naganap sa aking buhay, pero ito po yung simula kung bakit po ako naglingkod ng thirty-five years sa ating Panginoon. Dahil ako po ay nagkaroon ng baby na two months old at sinabihan po ng doktor na hindi na siya mabubuhay.
Wow.
Pero mag-ready ka ng kalahating milyon at gagawan ko ng paraan, sabi ng doktor. Ngunit ang sinabi ko na nakataas ang aking kamay, wala akong kalahating milyon, pero meron akong Diyos na naghihimala. At alam niyo po, bawat araw, bu-, araw-araw ng buhay ng aking baby na ito, pray over, pray over.
Amen.
Ngayon, forty-two years old na po siya, buhay. At tunay nga pong ang Diyos ang naghihimala.
Praise God. Walang imposible.
To God be the glory.
Glory to God.
Praise the Lord.
Glory to God.
Amen. Praise the Lord.
Amen.
Malakas na palakpak para sa Diyos.
Praise God.
Glory to God.
Wow. Dito talaga sa gawain ni El Shaddai,
Glory, hallelujah.
May kasama pa pong sigaw.
maraming himala.
Amen.
Amen.
Glory to God. At tayo pong lahat ay magsitayo, mga brothers and sisters.
Pinatutunayan na sinasamahan ni Yahweh El Shaddai ang gawain na ito.
At tayo po ay sumama sa pagpupurit pagsamba ng ating po mga kabataan.
Amen. Amen, amen.